Magandang araw, isang mapagpalang umaga ho sa ating lahat. Nakapag-umagahan ho ba ang lahat? Ako ho ay samahan niyo muna at kakain tayo ng pansit, ng spaghetti, may biko, tapos ayan, may kape. Bali ito ho, ibigay lang naman din sa amin. At pagpasensya nyo na rin ho at kung naririnig nyo sa aking voice over ay ang ulan, ang dahil ho dito sa amin ay nag-uulan. At mula pa ho kaninang umaga ay wala talagang kuryente dito sa amin. At tamang-tama rin nga pala itong aking bino-voice over na ito at nag-uulan din nga pala ito nung umagang ito. Bale kanina nga ho pala bago ako mag-prepare ng aking kakainin ay nagsalang muna ako dito ng damit at ayan nga at natapos na nga ngayon. O, eksakto rin eh pagtapos din ng aking umagahan. Pagkatapos si washing, eh, eto naman nga at magbabanlaw na nga ako. Dito na rin nga ho pala ako nagbabanlaw dito nga sa C R para hindi na nga dadalhin pa sa ilog itong mga damit. Eto na rin yung kaalwan nandito mula nga no nagkaroon kami nga ng gripo. Kaso nga yung aming tangke ay lagi na laang nagkakaproblema. Halos araw-araw na lang ay may problema yung aming tangke. Kaya ayun, araw-araw nire-repair ng aking asawa. Pagkatapos kong banlawan yun at i, ano, ilagay sa, ano, sa fabric conditioner, ayan naman at aking i-spin. Yes po, nag-i-spin ho kami dito kahit medyo minsan eh mainit-init eh nag-i-spin pa rin kami. Parang ako dito lang sa may terrace namin siya isasampay. At ayan o, oh, diba, ang bilis nga laang ho ay oh, medyo tuyo na. Ay hindi pala siya tuyo, kumbaga nawala lang talaga yung mga tubig-tubig para kapag ka sinampay sa terrace hindi siya tutulo. At sa pagsasampay naman, ayan, ang asawa ko nakatoka diyan dahil nga wala na rin naman siyang ginagawa. Siya na rin ang nagsasampay. At ayan na nga ho, natapos na nga ho ako ng paglalaba ay kami pala. Ayan, ayan na ho lahat yung aming mga nilabhan. Pero hinahanap ko kung nasan yung aking asawa ay nandun pala sa may kabilang gilid dahil nagsasampay siya ng aking ibang damit na hindi ko ini-spin at yung ano, yung mga basahan, ayun, dyan niya sinasampay dyan sa may gilid na yan. Ayan. Pagkatapos namin maglaba, ay nakatapos na rin kami dyan ng pagkain. At eto nga, at nagmadali na kami ng aming pagkain dahil nga kami ay inaya. Tayo ay aalis ngayon at biglaan nga na naman nga ito. Magdadagat daw kaya ayan o, biglaan ang aming gawa. Kapag kabiglaan talaga ay laging natutuloy. Yan lang naman ang aming service, yung tricycle at saka itong single na ito. Ayan, tatlo rin, ay apat pala sila dyan sa single. Ayan nga at nauna na nga sila at kami hindi pa tapos dito at nag-aayos pa nga dito sa mga upuan. Tapos dito nga ho pala sa aming mga nadadaanan ay meron din dito mga paliguan. Ayan, katulad niyan, Benilda. Tapos dito sa lugar na to ay kumana na diyan yung kasama namin na nakasingle na iyan at kami dire-diretso nga dahil hindi naman pwede daw dun dumaan ang tricycle. At eto nga, after ilang minuto ay nandito na ho kami sa Melgar at ayan yung tulay na yan, medyo maganda rin naman nga ang tanawin dito. At ayan nga, at habang nagbibideo nga ako, ayan, dyan ho nag-shortcut yung aming mga kasama. Ayan yung lusutan niyan. O ayan o, diba? Huli sa camera. At nandito na nga kami sa lugar ho ng aming liliguan. Ayan, bali nandito ho kami sa Melgar. Hindi, wala kami doon sa may ano yun, Apitong ba yun sinatawag nila? Ay, Pitugo pala. Ayan, dito kami dumiretso dahil wala naman nga dito magiging bayad yung cottage. Tapos pagdating pa namin dito, ayan, nagpalipad ng kalapati yung mga kasama namin dahil bit-bit nila yung kalapati at dito nila pinalipad. Pero makakauwi din yan dun sa amin kasi nga tukoy daw yung bahay. At ayan na nga, yung time na yan ay nagutom na nga yung iba diyan at iba nga hindi pa nga kumakain ng tanghalian. Pero kasi kami nagtanghalian na kami. Pero nakatapos lang naman ako kumain dyan ng Indian mango, ay hindi ko pa nabidyohan. Ayun, pag Kami kami kumain ng ano, ng Indian mango. At eto namang nasa bag na hinahalwat ng aking asawa ay eto pa yung mga bento cake na binigay ko doon sa mga graduate. Ayan, hindi pa nakakain. Ayan, dyan na lang yan din kinain. Pero itong video na ito naman ho ay kinabukasan no, pagkatapos ng graduation nila. Kaya baka akala nyo ay sobrang tagal na niyang cake na yan. Hindi ho. At ayun nga, ilang sandali na nga lang. Ayan nga, at nag-aya na nga kaming maligo. At saglit nga lang din naman kami dito. Ay ano pa nga bang gagawin kundi maligo. O diba? Thank you sa aming videographer. Ang sarap lang maligo nitong time na ito dahil hindi siya mainit. Medyo makulimlim siya. Kaya ayun, sobrang sarap ng paliligo namin dito.
Parang ano yung nalulunod na ano eh. Nawala na. <laughs> Binibidyohan kita eh.
Tapos dito, sige, ang video namin, hindi ko napansin na yung aking palang ano, GoPro ay may tubig pala sa may pinakaharapan ng screen. Kaya ayan, tingnan nyo naman, ang labo ng kuha. At nung medyo nanawa na nga sa paliligo, eto nga at nagsiahon nga muna kami. O diba, ang TikTok, hindi mo na mawawala ang TikTok. At eto nga at bumili na ng soft drinks ang aking asawa. Ilang sandali pa nga lang, ayun, nagkayaya ng umuwi. At dahil nga talagang saglit nga lang at nagsilubluban nga lang nga dito sa dagat. Ayan, nagpauwi na rin kami. At syempre, nagligpit na rin muna kami bago kami umalis. Dahil nga nadatnan nga namin yung malinis, so iiwan din nating malinis. Dating gawi, ayan, kanya-kanya uli ng sakayan. Ayan, silang apat diyan at kami naman ay dito sa tricycle. O, diba, kita nyo ba yan? Ang dami namin dito sa tricycle. Tapos habang pauwi kami, biglang tumirik yung tricycle na aming sinasakyan. Kaya nga eto at nandito nga kami sa may hulihan at pina tinulak nga yung tricycle at ayan nga, nung umandar na nga, o diba, takbuhan kami papunta sa tricycle dahil naiwan nga kami at itinulak nga lang. O diba, ang saya ay gala pa more. Yun lang, salamat sa panunood. Hanggang sa muli.